Hello guys, good morning. Magandang araw, magandang gabi sa inyong lahat dyan. Kung anong oras man kayo dyan sa inyo guys. Ngayon guys is biyahe kaming papuntang Bacolod ngayon. Kasama natin sila Sir Stephen at saka si Antit lang. Yan, so abang-abangan nyo guys ang episode namin ngayon. Pero ngayon, kakain muna kami dito sa Jollibee. Tit boy.
Mga kakugi, padung mig Bacolod.
Puntang Bacolod. Anong gagawin natin sa Bacolod?
Magkuha sa mga Christmas raffle.
Pa-premyo.
Premyo para inyo.
Sir Tip?
Good morning na pala eh.
<laughs> Morning na.
Morning na. Kain muna tayo mga kakugi.
Yun.
Papuntang Bacolod.
Pang-energize. Soroy-soroy, kuha pa premyo.
Oo. Ang dami natin kukunin mga ano. Ay, mga kakugi pala magpa Oh, free paraffle.
Free paraffle. Every year.
Oh. Then, eh, ano na ni Kakugi pag ano, paano yung pagsali.
Paano yung mechanics?
Oh, mechanics.
Yun.
Take boy!
Sira pala yung pier nila.
Oh, ate nga ano.
Ay, guba.
Ay mao ditong puros abante ang pagkaduong diha basta wa mag-ana ba katubang ngadto padung ba. Ko pag ina o puros man pinatras.
Tit boy!
Ah, lami ba eh.
Alright guys, dito na kami sa Escalante. Yan si Antit. Bayad na og arastre. Anong unsa nang gibayaran sa dep? Arastre na or kuana, port kuana.
Bot sa
Yan.
Brat brat lang ganito.
Tara, tara. Apas lang niya, Tit Boy, Bacolod. Yan guys, dumating kami dito sa ano, Escalante around 6, ano, 6:50. 6:50 in the morning. So, tuloy-tuloy na itong lakad namin guys, papuntang Bacolod.
Na may 100.
Yes, sir.
Unsa na nga sa bayran, Tit?
Stream ko.
Arastre kita eh.
Ah, one.
Tama, arastre kasi may dala tayong sasakyan ba. Let's go! Let's move! Guys, andito na kami sa Silay. Silay Negros Occidental. Ayan guys, mag-breakfast muna kami. Breakfast, breakfast. Dito sa ano talaga, sa isa sa mga landmark dito guys. Yan. Real Ideal. Lumi?
Nagbatag ko mayo.
Ah, ang Lumi is good for 4.
4 4. Unsa pa? 4. Oh, unsa pa ito eh?
Yeah.
Para i-add na ko.
One. Ito to itong order na sa mga lami.
Kalimot ko basta nag-order tag lumi.
Lagi no?
Niya atong bigay unsa may drinks nato? Ay kuan ko.
A coffee?
Tabliya.
Ha?
Oh, tabliya ko.
Oh. Kanang ano? Choco?
Oh, at choco eh.
Hot choco? Oh, hot choco.
Tatlo.
Tatlo.
Then eh,
<laughs> Okay. Ay, mantit boy.
Di pa eh. Ako ko nila kay ama ba kadung sa CR.
Oh. French toast, tapos tablea.
Toast bread.
Yan.
Toast bread.
So guys, tablea or hot choco.
Maayong aga, Bacolod. Unsa kay pangalan diri sir?
KDL.
Tara.
Ah, buta.
Wow.
Lami ah.
Let's eat, mga kakugi.
Lami ba na yung paras-paras nga kami gamay.
May margarine.
Teka ba, mahimo ni ko. Sayo na ni.
So, ang kato lang ganing baboy ninyo nakuan na.
Nana sa dayang.
Kayo na ni, to sa maning ko. Kay ba unsay kuan niya
Sige, pahid.
Butter man ni gud.
Oh. Lagi no, bate lagi pero na kuan lagi.
Wow. Di ara.
Thank you. Thank you. Ay, robot eh.
Lumi. Lumi.
Unsa kay na si Tek? Ila diri
Maayo aga.
ma
Maayo, maayo aga.
maayo aga. Maayo aga diri.
<laughs>
Di mo robot eh. Mura magwa makuha eh.
Murag may iban. <laughs> Bugsay tit.
Ay, sayo na na take out niya. Ato'y painit ito suwan. Mga kusinero, di mahurot.
Agay agay kainit agay agay. Inito eh.
Na, dipilit yung kuwan.
Maunta mga kakugi. Shout out Boss Jojo, Boss Cosme.
Tapos kainit eh. Ako Mga foreigner, mga rider. Ang nagtulo na ko diri, handsome.
Guys, lunch muna kami dito sa sikat na chicken house. Yan. Saan yung makasama ko? Ah, sa loob. Ano?
Sa imo, lapa.
Anong meron?
Chicken skin pa.
Kasi mo tit.
Then enjoy mo yung drinks.
Ana.
Pecho lang?
Pecho. Sa rice na to, sir.
Yeah, sabi plain rice ah. Imo, plain rice better mo ha?
Ako, kwan. Garlic.
Para may rice. Garlic imo.
Garlic.
Nay Coke Zero?
Pepsi? Pepsi Lime.
Naa?
Ah.
Pepsi muna mo sir. Pura na sa zero no?
Lime lang imo ha?
Ah, sige.
Ama na ni?
7 Up, may 7 Up din.
Ah, may ano?
7 Up lang, huwag na lang yung Mountain Dew.
Mountain. Ah, sige. Okay na na, sir. Chicken skin.
Chicken skin.
Ah, okay. Skin.
Garlic to mo, sir, no?
Ah. Wow.
Then,
Sarap.
Aring pecho. Atay batikulon pa.
Okay. Pecho. Chicken house. No, yo alti do paldo na. Paldo. Paldo paldo na. Let's eat. Guys, kain ba tayo? Let's eat.
Ano na mo, Matilda?
Si.
Zero.
Oo.
Pepsi Light.
David.
Guys, mga kakugi, after kaming kumain doon sa Chicken House, going to Tractors Cafe kami guys sa Talisay City, sa Bacolod, Negros.
Kape-kape lang, okay.
So, magkape-kape kami doon, tapos imi-meet up namin si Ravens, si Engineer Rani Saril, tsaka si Engineer Pierce.
Chicken to.
Meet up natin sila guys, mga kakugi. Tapos chicken talk konti. Itong pagpunta namin dito ngayon mga kakugi, ano to? Nag-pick up lang kami para sa mga papremyo, di ba sa Tep?
Oo.
Tapos wala
Salamat pala kay Boss Charlie Lacson, Lacson 88.
Charlie Lacson tsaka Peter. Oo.
Sa bigay siya ng mga pulit, 10 pulit para pang ano.
10 pullets, mga ano yan, mga sweater.
Red, ano, solid red yan. Solid red na mga material.
Red Game Farm dito sa Bacolod.
Oo. Oo, gandang manok nila.
Charlie, oh.
Gusto nyo magandang manok at ano nyo pang, oo, doon kayo punta kay ano, Charlie Lacson, Charlie 88.
Charlie Lacson. Yung mga sweater lover.
Gaganda mga sweater doon. That sweater hindi, meron din mga ano, meron din mga hatches, oh.
Mga roundhead. May mga roundhead din siya kasi last time nagpunta tayo sa Tip, parang nagkuha siya kay ano, kay Boss Manny Diliba.
Mga ano, May alin, Ang sweater niya galing red, mga hatches niya galing Pau Malvar.
Pau Malvar, oo. So ito guys,
Ang ganda mga ano nila, guys.
Inagahan namin tong pag-pick up sa ating mga pa-premium mga kakugi kasi experience namin last year. Nung December na kami nag-pick up, grabe talaga ang barko sa grabe, linya-linya yung ano ba.
Dami. Daming ano?
Oo niya, tapos marami ng mga anong tawag dito, mga basta. Kaya inagahan na lang namin guys para ma-prepare na yung mga ilan yung pa-premium natin. Kay Charlie, Sir Tep, ilang piraso ang 10 inahin?
10. 10. Salamat pala. Yearly dati. Oh, last year, 10 rin.
Commitment na niya sa atin yan guys na every year pag maganda yung production sa farm, magbibigay siya talaga para pa-premium natin.
Oo.
Tapos kay Jerry Jalandoni, meron din, no?
Oo, meron. Last year, meron din si
Tsaka, oh, Boss Jerry, meron din. Oo.
Sir Jerry, meron din doon.
Tapos si, sino pa? Si Ravens Game Farm, meron din. Eh, basta, tingnan natin guys kung ilan ang ma-gather natin para gawin nating pa-premyo sa ating free paraffle sa Kakugi. Ayan. So wala kaming nagawang mga ano ngayon guys, wala kaming gagawing mga farm visit kasi maraming sira-sira. Sabi ng mga farm owners, baka next year na lang daw kasi babawi sila. Ongoing kasi yung pagpaayos ng kanilang mga farm ba. So next year na lang daw. So marami tayong mga bibisitahin next year. Sasamahan tayo nila ni ano, Boss Clark Labayen, ni sino pang mga ano natin. Basta marami-rami yan sa tip. Next year baka mabisi tayo sa farm visit sa Bacolod.
Oo, dito. Ba, tour tayo dito. Maraming ano.
Negros Loop tayo sa tip.
Oh, from yun nga, Dumaguete, you know.
From Bacolod to Guihulngan, no, Dumaguete, no? Oo. Negros Loop.
Yung mga ano.
Ganda, saya-saya siguro no?
Shout out, Boss Warren Laraga.
Wakela, Boss Wakela.
Okay.
Boss Joel, no?
Oh, Boss Joel, sir.
Saka si Boss Nanan, Chief Nanan.
Oo. Ano?
Tapos sino pa dyan? Sila Boss Jong Dumaiko, sila Boss Sandy Sagondo.
Boss. Boss Victor Shira.
Oh.
Uy, sus Boss Vic, palagi nanonood sa atin yan. At saka si, ano, Boss Cheche.
Ma'am Erna, Ma'am Erna, Kuya.
Congrats pala.
Ma'am Erna, Boss Kaloy, Sir RD.
Boss Kaloy.
Tsaka kina Boss Victor Sierra at saka si Boss Chichi at sa the whole team ng Sierra Antogup.
Sierra. Oo.
Very successful event sa Talisay Sports Complex, no?
Yung nag-solo champion pa, yung si Bulado, kaibigan ko.
No. Oh, yun mga kogi ha, basta ang gagawin natin ngayon, may meet up, konting chicken talk. Tapos wala munang ano, farm visit kasi nahihiya silang ipa-video yung ano ba, mga farm nila guys. Ayan. So andito na tayo sa may ano pa, Bacolod City ba kaya President, no?
Ah, Bacolod.
Iloilo na.
<laughs> Bacolod City pa rin kami guys.
Eh, pa ano na, Talisay na, lapit na Talisay.
Then papuntang Talisay City. Oh, papuntang Talisay City. Yung area ang pupuntahan namin mga kakogi, katabi lang ng The Ruins.
The Ruins.
Yan. Baka maka-side trip din tayo sa trip. Baka makita natin yung The Ruins, no?
Oo, tingnan natin. Gabi, yung mga ilaw-ilaw nila.
Mamaya, pag madilim-dilim na, no?
Mm.
Makikita. Guys, dito na kami ngayon sa ano? Tractors Cafe. Tractor Cafe. Ano na? Uno. Ito guys, itong area ito, mga kakogi, katabi lang ito ng The Ruins. Na, ang The Ruins, yan. Ayan ang yung The Ruins guys. Oh. Kita, yan. Ang ano yung The Ruins. Nakapunta ako dyan guys. Last 2012. Tagal na. Dito namin ini-meet up sila, ano, Engineer Rani at saka si Engineer Pierce. Chicken talk kami mamaya mga kakugi. So, hanap lang muna kami ng pwesto. Kape-kape, kape-kape tayo. Kaya pala tinawag to na Tractor Cafe mga kakugi kasi maraming traktor dito. Ano? May mga traktor dyan. Yan, traktor. Tractor Cafe. Nito tatay ngan ani nga ta sa Cebu, no?
Wa kayo talaga.
Yuta lagi wa lagi.
Ug ato ni mahalin na ni ta yun dito sa ato.
Ana.
Ko na kay ni kantidad.
Dako na ka subdivision na ni.
Ito guys, while waiting sa kausap namin, while waiting nila, ano, Boss Raven, snack muna si Antit. Tit boy, masarap.
Kain tayo mga kakugi, sarap.
Sarap. Oh.
Ano to? Mansanitas cake.
<laughs> Mansanitas cake.
Ano?
<laughs> Mansanitas cake.
Carrot cake pala.
Karot, karot.
Carrot <laughs> Mansanitas cake. Yung sa akin guys, simpleng hot latte. Hot latte for me.
Cheers, mga kakugi. Ito guys, nandito na yung kasama natin, si Engineer Rani, boss, sa Ravens.
Good afternoon, Kakugi.
Yeah.
And
Long time no see.
long time no see. Postino.
<laughs> Postino talaga, tsaka uwan.
Opo. Parang ano pa, pagod pa sa kaka-repair.
<laughs> Pero hindi pa ayos, no? Marami pa rin, ano?
Marami pa.
Grabe talaga.
Relocation kami talaga.
Ah, relocation talaga?
Relocate namin lahat, gradas, breeding.
No.
Iba, lagay ko dun sa baba.
Tapos yung mga ano ni Ma'am Linlin, <laughs> yung mga ano niya, mga free range. Lipat.
Lipat.
Lipat din.
Lipat din.
Di ba dito sa may likuran man yun?
Lahat. Oo, yung bahay ng tao, yung kusina, yung toilet, wala lahat yun.
Wala na alis.
Oo.
Talaga na ano sa ano?
Oo. Hindi ko lang pinicturean kasi sumasama loob ko.
Buti sa inyo, umaga na ng ano nangyari sa amin doon, ano eh.
Umaga. Kung gabi, marami
Oo.
Sa amin madaling araw.
Gabi hanggang ano pa yan, madaling araw,
delikado.
Oo.
Oo.
grabe ano.
Boss Bears, Engineer. Kumusta, boss?
Okay lang.
Okay lang.
<laughs>
<laughs> So yun guys.